Hi guys! Good morning again. It's me, Irene. For today's video, we're going to show you a mini house apartment here in Canmore. Ito yung labas ng condo or ng building namin. So ito yung pinaka-landmark. Ayan. So ito yung labas ng building namin, guys. And ito na yung pinaka-building. So hindi ako sure kung ilang floor, kung ilang rooms or units ang meron dito. Basta ang alam ko lang, eh, hanggang 5th floor itong building na to. Okay. So ito naman yung mga bike racks, guys. So this bike racks, wala naman siyang bayad. So libre lang yan para sa mga tenant na nag-rent dito sa building ng The View. Pasok na tayo sa loob. So ngayon guys, bago tayo pumasok sa unit namin, ipapakita naman namin sa inyo, dito kami, ito yung public barbecue lounge. Diyan pumupunta yung karamihan ng mga tao na gustong mag-grill, gustong mag-barbecue, gustong kumain. Meron din yan siyang mahabang table for everyone. Meron din siya ditong set ng mga sofa. So, yan ay amenities. Isa yan sa mga amenities namin dito sa The View. Okay. So ngayon, papasok na tayo sa building. Gagamitin natin tong susi na to para makapasok tayo sa loob. Ngayon naman, dadalhin namin kayo sa View Lounge. So ito guys, meron din siyang access. Kasama dito sa amenities namin. So kapag nangungupahan ka dito, pwede ka maka-access dito from 7 to 10 p.m. So ganyan siya guys. Para siyang study room for everyone. And in this place naman, makikita nyo naman dito yung mga mailbox namin. So bawat unit may mga kanya-kanya kaming mailbox. May mga kanya-kanya din kaming susi para makapag-access kami dun sa mga mails na pinapadala sa amin. So tignan natin kung may mga sulat kaming dumating. So wala naman guys, puro mga marketing eme lang yung mga pinapadala ngayon. Wala naman kaming mga sulat. Dito sa condo na inuupahan namin or nirerentahan namin, meron ding elevator. So may dalawang elevator to. Hanggang 5th floor lang, ha? As I mentioned earlier, yung building na to. Pero meron silang rooftop. Meron din silang rooftop, guys. Ito yung rooftop namin dito sa condo. Open lang siya from 7 a.m. to 10 p.m. So, ang mga nakakapunta lang din dito sa rooftop, guys, yung mga tenant lang din. May mga access dito sa building. So, tara, labas tayo para makita nyo yung view ng rooftop namin. Let's go! Ito siya. This is our rooftop.
Guys, ito yung mga makikita nyo dito. So, ang ganda, 'di ba? Hindi na kami masyadong lumalabas or pumupunta sa Banff kasi dito pa lang sa rooftop namin, kitang-kita mo na lahat ng Rockies dito sa area namin. So, you will also see the Three Sisters Mountain there. Kasi itong rooftop na to guys, pwede rin ditong mag-celebrate pala ng mga events or party. Yun lang ang kagandahan dito sa area or sa condo na narentahan namin. Kasi you're just going to ask the permission kung gusto nyong mag-celebrate dito, gamitin yung rooftop. Sobrang laki niya kasi guys, at saka sobrang ganda. Maganda rin dito sa morning. So, ganyan. Drink-drink ka lang ng coffee. Pwede kang upo-upo dito. Gusto mong mag-isip-isip. Ganito siya kaganda dito guys. So, sobrang swerte namin na nakakuha kami ng rent na unit dito sa condo ng The View. Sobrang bago pa talaga tong building na to. Yan, kitang-kita nyo yung mga mountains, diba? And then now, we're done with the rooftop. Sunod naman natin is yung gym. Okay. So, ito yung isa sa mga amenities namin dito, guys. Ito, siguro ang nakaka-access lang din dito yung mga tenant. Si Aki, he's using here every other day or sometimes every day. Pero, so ganito yung isa sa mga amenities namin dito sa gym. Yan yung view na makikita nyo from here. Equipment, guys, and I don't memorize all of them because I'm not using those things. Ito yung pinapakita ko lang sa inyo na ito yung mga na-access namin dito. So ganito kaganda yung gym nila dito, guys. Libre lang to sa mga tenant. From 6 o'clock until 10 p.m., right?
Yes.
So, from 6 a.m. until 10 p.m. lang to. Okay. So now guys, ito na talaga. Papunta na tayo sa unit namin. So, ito na yung dadaanan naming hallway. Hello guys! Welcome to our house! Yan, pasok kayo. Ito yung mini apartment house namin na nakuha dito sa Canmore. So, tapos na namin kayong na-tour sa labas. Ngayon naman, itutour namin kayo dito sa loob ng bahay namin. Ang bahay na to pala ay 1.5 bedroom with 1 bath. 0.5 kasi para lang siyang flex na bedroom yung isa. So, ito yon. From the door, makikita nyo tong our mini dining. Okay? So, dito kami kumakain sa maliit naming table. Ayan. So, dito lang kami pumufood trip, guys. Dito namin na-enjoy yung food na piniprepare ko. But, hindi kasi kami masyadong, hindi namin masyadong nagagamit kasi nga, lagi kami wala sa bahay nitong mga nagdaang buwan. Yan. So, ito yung makikita nyo dito.
And then, sumunod naman dyan, ito yung aisle na lababo namin, island. So, dahil nasa gitna siya. Yan, so simple lang yung mga makikita nyo dyan. Ang gusto ko lang sa kanya is, this is very deep. Ito, medyo malalim siya para sa akin, kaya gustong-gusto ko siya. And then, yung faucet niya, mayroon din parang pa-shower si Mayo. Tapos, meron din of course hot and cold na adjustment. Dito na rin kami kumukuha ng water na iniinom namin sa pang-araw-araw. Kasi malinis naman yan, guys. Okay, so gustong-gusto ko rin tong area na to. This is one of my favorite place. And of course, my kitchen. Ito, dito ako madalas na tumatambay. Dito ako madalas nagluluto. Tapos, ito yung mga lagayan ng mga gamit namin. So, kung nagtatanong kayo, hindi pala to fully furnished, guys, ha. And then, ito ay ref. Kasama dito sa nirerentahan namin. Yung ref, the microwave, and then, yung lutuan, yung burner. Tapos, meron din ditong, ano to? Oven. So, meron din kasamang oven. At hindi lang yan. Meron din siyang kasamang dishwasher. So, automatic din yan, guys. Pero, hindi namin ito madalas ginagamit kasi nga, aksayado siya sa electricity. So, ito yung one of my favorite spot dito sa bahay. As I mentioned, this is not fully furnished. Unfurnished siya. Lahat ng mga nakikita nyo, pinrovide na lang namin. Meron lang kaming mga free equipments na kasama na dito sa condo, which is na-mention ko na kanina. Yung microwave, yung oven, yung burner, dishwasher, at saka yung refrigerator. Okay. So, ito naman yung mini sala namin. This is our mini dining area. Itong mga to guys, hindi namin to nabili ng mahal. Nakuha lang namin to kasi dito sa Canada, marami ang namimigay ng mga gamit. So, nag-abang-abang lang kami sa mga online. May tinatawag kasi dito sa area namin na pass it on. So, inabangan lang namin tong mga to. Nakuha lang namin to ng second hand. Tapos, mura naman nilang binibenta. Pero karamihan dito libre. So, dito sa community namin, maraming mga Filipino or lalo na yung mga Canadian na they are very generous. Nagbibigay sila ng mga gamit, ng libre. So, ayan, ito yung mga makikita nyo. May mga pa-mini plants kami dito ni Aki. Lahat yan ay totoo. And then this one, Aki is the one who's taking care of that. Ito lang yung area ng bahay na makikita nyo, guys. Pasensya na, hindi pa kami masyadong nakapag-prepare. Hindi rin masyadong malinis. And then, I will show you dito naman sa mini balcony namin. So, itong bahay na to ay very good for the small or single family. So, ito yung view na makikita nyo dito sa mini balcony namin. You can open the lights, love.
Ayan. So this is the area that you can see here in our mini balcony. Meron kami ditong maliit na compressor.
Compressor.
So dito naman nakalagay yung compressor ng AC. Yung may-ari ng building guys, nagkakaroon sila ng schedule twice a year kasi bago mag-summer, ino-open nila yung AC sa buong building at bawat unit. Kapag bago naman mag-winter, pinapatay nila yung AC kasi kailangan namang mag-run yung heater. Nagkakaroon sila ng schedule dito para ma-monitor nila yung compressor. So, mahigpit din pala dito sa building namin guys kasi you're not allowed to put anything. Hindi kagaya sa Pilipinas na may mga nakasampay, di ba? So, hindi kagaya sa Pilipinas na maraming nakasampay, maraming nakalagay sa mga balcony. Pero dito guys, kapag nakita nila na maraming nakalagay sa balcony, pinipicturean, tapos kinakatch yung attention mo na bawal yun. Kasi part yun sa pinirmahan namin mga kontrata na wala dapat nakalagay na kahit na ano sa mga balcony. It should be clear or yung mga upuan lang na allowed. So again guys, ito yung pasilip namin sa munti naming bahay ni Aki. So itong bahay na to guys ay very spacious for us kasi wala pa naman kaming kids. Tsaka bagay ito sa mga single families talaga. And this house worth like 1,500. Pero ngayon, syempre nagtataas kasi dito sa Canmore every year. So nagtaas na din sila sa amin guys. Nakuha lang namin to ng 1,500 every month. At syempre sa amin pa yung ilaw. Ngayon nagtaas na din sila. Pero it's still affordable or it's still not really affordable guys kasi sobrang mahal talaga. It's still worth it kasi kapag umuwi ka kung ganito rin naman kaayos yung building nila, tsaka bago pa yung building, masarap sa pakiramdam, magaan. Tsaka maaliwalas, kaya namin siya nagustuhan because sobrang aliwalas niya. Gustong-gusto ko rin yung mga pintura na white lang. Madali mo siyang magawa ng paraan kung mayroon kang gustong ilagay. Yun lang guys, dito sa building namin, hindi ka pwedeng magbutas-butas sa kahit saan. Kaya very maingat talaga kami dun sa mga butas-butas ng bawat wall. Kasi, syempre, another penalty yon. Or hindi mo makukuha, hindi marireimburse sa'yo yung pera na dinown mo bago kami lumipat dito. Ipapasilip namin sa inyo yung bedroom namin. Okay, tara, pasok tayo. Ito yung bedroom namin guys here. Karamihan din sa mga gamit dito, hindi naman talaga namin binili. Inayos lang namin, dinesign lang namin, may mga tao na nagbigay din ng mga gamit. Kaya na-set up namin ng maayos yung bed namin. Ayan, may mga pa-mini plants din kami dito. Si Aki din ang nag-aalaga niyan. Mini office is here. And then, ito yung view guys na makikita nyo naman dito. Makikita namin dito.
Pero guys, ang problema dito kapag winter, sobrang lamig. So, wala naman kami naging problema during the summer. Hindi naman mainit sa condo na to kasi mayroon naman siyang AC sa bawat unit. Yun lang, pagdating ng winter. Pero kinoncern na namin na medyo malamig nga sa room na to kapag winter. Hindi ko alam, baka dahil sa bintana. Pero gagawan daw ng paraan ng admin. Ayan guys, ito yung room namin. Yay! After these rooms guys, ipapakita ko naman sa inyo kung ano yung isa sa mga nagustuhan ko dito sa unit namin. So, halika guys, tignan nyo. Ito yung pinaka gustong gusto ko dito, yung walk-in closet. So, ang ganda niya kasi sobrang, mahilig kasi ako magtupi ng mga maayos eh. So, ang ganda lang tignan kasi maayos siya. So, <laughs> wala rin yung mga damit namin sa mismong room, sa mismong higaan. Kasi may sarili kaming walk-in closet. Hindi lahat ng unit dito guys sa building namin pare-parehas ng ganito kalaki. Isa lang kami sa mga nabiyayaan din na medyo may malaking closet. Kaya sobrang thankful ako kasi yung mga gamit namin, madali kong napaparaanan, hindi nakatambak kung saan-saan dahil hindi naman kalakihan yung bahay na nakuha namin guys. Dito sa Canmore, maswerte na ikaw kung may makuha kang 1,500 na halaga ng bahay. Ganun kamahal ang bahay dito. So, eto may pa mga mini altar kami dyan. Meron din dyang Buddha, meron ding Jesus Christ. Kasi syempre magkaiba kami ni Aki ng religion, pero it doesn't matter. So, dito na muna namin nilagay sila. Diyan si Aki madalas nagpe-pray. Tapos, tagusan to guys. So, ito yung closet. And then, doon naman yung bedroom namin.
Okay.
Okay. So, after the closet, guys, let's go naman to our washroom. So, di ba? Connecting flight lang to, guys. Para lang kami nagko-connecting flight. Kasi isang diretso lang yan. So, from bedroom, closet, tas ito naman yung washroom namin. So, ito guys, medyo metikuloso kami ni Aki pagdating sa washroom. Gusto namin laging makinis, laging malinis. At wala masyado kami nakikitang dumi kasi for us, very important na malinis din yung washroom. So, may bathtub kami dito sa area na to. Hindi man siya kalakihan, pero okay na din siya for two people. And Ganyan. So, ito yung shower. So, again guys, this is the washroom. Okay guys. So, sabi ko nga sa inyo, yung bahay namin ay parang connecting flight lang. Connect-konektado lang siya. So, from the washroom naman, let's go here in, ito naman yung laundry area namin. Ayan. So, meron din, ito ay kasama din to sa rent namin dito sa condo. So, meron kami ditong dishwasher. Ah, sorry, dishwashing machine. Meron din ditong dryer. Oh, sorry, may laman pa. Ayan. Tapos, so ito yung washing area namin. Dito ko na din nilalagay yung mga panglinis namin sa bahay para maayos lang tignan. Tapos, we also have a mini storage here near in the main door. So, dito na namin nilalagay yung mga ginagamit namin na pang araw-araw na shoes. So, para lang magmukha siyang maayos at hindi magulo tignan. So, ayun lang guys. Ito lang yung makikita nyo dito sa condo na tinitirhan namin, na inuupahan namin dito sa Canmore. Salamat sa panonood and we will see you on our next vlog, guys. Bye!